Ito nga pala ang kaganapan dito sa may Central kapag late ka nang lumabas ng bahay. Pas 11 na nga ng tanghali ako lumabas ng bahay dahil tinatamad akong bumangon dahil umuulan, sobrang lamig, kaya naman ang sarap humilata. At binilisan ko na nga ng paglalakbay at ito na, nandito na ako sa may Central, kaya naman sobrang dami na ng tao.
Ta.
At dahil naghihintay na nga aking mga kumare doon sa may tambayan namin sa may Starbucks, kaya naman bibilisan ko na ang aking paglalakad dito. Talaga naman kanina pa ako inaantay nila. At dito na nga tayo dadaan sa mga maraming mga nagbabox na ipapadala sa mga Pilipinas. Uy, ang dami naman ng mga Pilipinas ipapadala sa Pilipinas sa kanyang mga pangapamilya.
Us. Ngayon.
Ngayon, magmamarites muna tayo dito sa Central kung anong mga tinitinda at anong mga ginagawa ng mga OFW dito. Ganito pag Sunday dito sa Central, kanya-kanyang grupo ang mga nanditong nakatambay. Merong mga nagbabox, merong mga nakaupot nagpapahinga, merong kumakain, merong mga nagiinuman, may mga sumasayaw at kung ano-ano pa. Ganito kaming mga OFW kapag holiday namin. At ngayon ko naman ipapakita ko sa inyo ang mga tinitinda dito ng mga Pilipina. Ito yung mga kanilang extra income dito sa Hong Kong para sa ganun ay may padala sila sa kanilang pamilya. Kapag nga pala kayo gagala dito sa may Central, kailangan marami kang pera dahil maraming itinitinda, mga sapman-sapman lamang yung mga yan. Pero napakagaganda na. Narinig ninyo? Tama ang narinig nyo, 20-20 lang yan. Sapman-sapman. Ayan o, mga Pakistani. O, marami silang nagtitinda pero syempre kapag may mga pulis dyan, takbuhan sila. O ayan, ay marites ko kayo dito sa may Central kung anong mga ginagawa ng mga OFW dito. Kaya naman, papanhik na tayo at pupunta na tayo dun sa may Starbucks at dahil ako inaantay na ng aking mga kumare, inip na inip na sila at pilit na nila ako pinalabas.
Diyan, dahil late tayo lumabas. Ito yung mga kaganapan dito sa Central. Late na ako lumabas, mga past 11 na siguro. Kasi nga tinatamad ako at masakit ang ulo ko. Kaya pupuntahan natin yung ating mga kumare dito sa Starbucks. Let's go! Pupuntahan natin sila sa Starbucks. Nandun kasi ang Starbucks. Ayan ang mga kaganapan dyan sa baba.
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. This is only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
Hi!
Sino ka? Sino to? Sino to? Kilala mo?
Ay, gano'n. Hindi nyo pala ako kilala. Ah, uuwi na lang ako. Hindi nyo pala ako kilala. <laughs>
Hindi ko kinuha yung jacket mo.
Bakit?
Eh, hindi ka nagde-decide eh.
Kuya Jay? Ano?
Hindi ka nagde-decide kung anong oras ka. Eh, iniwan ko na. Sabi niya, iwan mo na lang.
No. Ayan, dinala ko yung kanyang dilis. <laughs> Masarap. Ang lutong.
Sa inyo, mauna pa si Nasang. Ay, masarap.
Masarap talaga. Kaya nga'y nauubos na. Marami yan, Mars. Mars, tikman mo yung aking ano. Aking dilis. Yes. Hoy, marami yan. Kinakain ko talaga. Sa kanin.
Yan o, kumuha ka. Hati tayo.
Iyon na nga ang kinakain. Hindi pa rin din inano. Uy, ang ganda, Mars. Oh, ang liwanag.
Mangamoy tayo.
<laughs> Nakakaloko ang home eh. <laughs>
Wala tayong plastic.
Ako hindi nagbiko. Aray biko nung aking nagpaluto yung aking pinsan, bumawas lang ako.
Biko mo yan.
Oo, ako nagluto. Pero pandalas yan. Kaya nandito na ako sa Starbucks kasama ang aking mga kumaring magaganda. Tumingin ka naman. Ayan, sa aking vlog. <laughs>
Kailan Street. Diyan nga yung
Mga busy-busy.
Naghahanap kami ng makakainan natin.
Ah.